Welcome to my channel. This channel is about OFW life and goals. My name is LORY, isa pong caregiver dito sa bansang Israel.
Hello ka-OFW, today's vlog. Ano ba yung mga sumisira sa budget ng isang OFW? Tayo mga OFW, kailangan nating matutong mag-budget para makaipon, para hindi mauwi sa wala ang ating pinaghirapan at ang ating pag-a-abroad. Pero ang sakit lang sa katotohanan, karamihan sa atin ay hindi marunong mag-ipon. Ito yung mga dahilan kung bakit nasisira yung budget ng mga OFW. Unang-una dyan, yung walang katapusang kita, walang katapusan ang laki ng kita. Oo nga naman, may susunod pa na sahod sa susunod na buwan, kaya okay lang na gumastos, okay lang na bilhin yung ganito. Yung pangalawa naman, yung treat yourself. I deserve this. Ito yung numero unong sumisira sa budget ng isang OFW. Lumaki nga yung kita, kaya gusto mo gumastos, i-treat mo yung sarili mo. Bumibili ka ng mga branded shoes or bags. Oo nga naman, ang sarap sa pakiramdam, di ba, kapag nakakabili ka ng mga bagay na dating hindi mo nabibili. Ngayon, kayang-kaya mong bilhin. Pangatlo, pambayad utang. Yung sahod mo, pambayad lang ng utang mo. Ito yung malaking problema ng mga OFW. Dahil nga sa laki ng expenses, walang natitira sa sahod. So, mag-uutang ka. Bayad utang, sahod, bayad utang, sahod. Ulit-ulit lang yun. Sa ibang bansa, maraming mga loan sharks. Talamak ang loan shark sa ibang bansa. Kapag kumapit ka doon, talagang lulubog, lulubog ka sa utang. Pang-apat, mismanage ang ipinapadalang pera. Ito yung pinakamasakit sa OFW, yung hindi paggamit ng tama sa pinapadala niyang pera. Kaya hindi siya nakakaipon. Instead na pambayad ng tuition, pambayad ng bills, pambayad ng iba pang bayarin, eh nagagamit ito sa luho. At marami ring mga pamilya na umaasa sa OFW. Kaya nasisira ang budget ng isang OFW. Kaya tayong mga OFW, kailangan natin mag-isip for long term. Kailangan natin matutong mag-budget para makaipon tayo. At kailangan din siyempre katulong ang ating pamilya. Kailangan natin ipaintindi sa kanila kung ano yung sitwasyon natin dito sa ibang bansa at kailangan natin makauwi kaagad sa Pilipinas. Yun lang, kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like and subscribe na rin po sa aking channel. Ingat po tayo. God bless!